Good morning mga idol. For this video mga idol, maglalaro kami ng badminton ni MG. Papawis muna tayo sa umaga mga idol. Ito yung request na MG na maglaro kami sa umaga ng badminton para papawis daw. So, nagpa-practice pa si MG dito mga idol. Kaya hindi pa masyado magaling yung aking kalaban. <laughs> Yan, tignan mga idol oh. Oh. Pagpalo niya, palo ko, wala, hindi niya napapalo yung palo ko na papunta sa kanya mga idol. Kaya let's go mga idol, enjoy! Paluin.
Buti lang, naano ko yun. Sige, sige. Saan? <laughs> Kaya ko na yun. Ako ba?
Takot.
Nakagin.
Oh. Oh. Magaling ah. Magaling ah. Oh. Magaling ah.
Talo pa ako sa tatay ko. Parang talo ko sa akin ah.
Pagkatapos natin maglaro mga idol, ito na naman ang ating lalaruin mga idol. Pag-ayos ng tricycle, palit tayo ng shock. Tsaka alay natin yung kanyang kadena mga idol. Kasama natin si Boss, ang aking assistant, engineer assistant ko yan mga idol. So thank you for watching mga idol. Enjoy!
Wala yung ano, gamay ka tayo. Kaya ito, mo just kaya ka.
Rubber na kayo. Huwag ba dyan? Kung rubber lang. Ya, pwede mo dahil diha.
Iba na dyan, pangalit. Sabi lang
Yan. Iba pa dating gas na dali na.
Ha?
Ay, hulog ah.
Balik. Hulog na igot mo.
Ay, pagbuwal ko pinakaigot.
Ah,
<laughs>